Kapayapaan po ang sumainyo, mga minamahal naming mga taga-subaybay. Tayo na pong mag-aral ng mga salita ng Diyos sa programang Ang Kabanalbanalan. Kami po ay taos sa pusong nagpapasalamat sa Panginoon sa patuloy na pagbibigay niya sa atin ng pagkakataon upang pagbulayan ng kanyang mga kalooban. At gayon din ay nagpapasalamat kami sa inyo sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsubaybay sa mga talakayin ng programang ito na may kinalaman sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Ayuno, at sa pagkakataong ito ay makakasama po natin ang kapatid na Benhanan upang maging lingkod sa pagpapahayag ng mga salita ng Diyos. Kapayapaan po, kapatid na Benhanan.
Kapayapaan po, kapatid na Ayuno, at sa inyo po na aming mga giliw na taga-subaybay, kapayapaan po ang sumainyong lahat.
Tayo po ay tutungo na sa mahalagang pag-aaral na ngayon po ay nakahanda na may pamagat na ang kaligtasang iniukol ng Diyos sa lahat ng tao. Isa po sa mahalagang pag-aaral na ngayon po ay tatalakayin ay may kinalaman tungkol sa pagliligtas ng Diyos, sapagkat napakahalaga na maunawa natin kung ano ang kalooban ng Diyos sa atin na mga tao. Gayun din ay tatalakayin din po sa pagkakataong ito na kung papaano po natin makakamit ang kaligtasang inihahanda ng Diyos o iniuukol ng Diyos sa ating lahat. At gayon din naman ang mensahe at pagbibili ng Diyos sa pamamagitan ng mga pag-aaral na ito. Pasimulan po natin, kapatid na Benhanan. Ang unang katanungan po ay ano po ang uh, dakilang layunin ng Diyos para sa ating lahat ng mga tao?
Isang bagay po ang tiyak at mababasa po natin ito sa banal na kasulatan sa kanyang unang Timoteo dos at kwatro. Pakibasa po, kapatid na Ayuno.
Na siyang may ibig ng lahat ng mga tao'y mangaligtas at mga kaalam ng katotohanan.
Isang bagay po ang tiyak na inihahayag ng mga ta- ng talatang ito, mga giliw naming mga taga-subaybay, ang layunin ng Panginoon na iniuukol niya sa lahat ng mga tao ay ang maligtas ang lahat ng mga tao at mga kaalam ng katotohanan. Dito'y makikita natin ang isang tiyak na sitwasyon at kalagayan ng sangkatauhan sa atin pong kapanahunan. Kung bakit ibig ng Diyos na ang tao'y mangaligtas at makaalam ng katotohanan sapagkat ang sitwasyon ng tao po ngayon ay nasa kapanganiban, nakaamba sa kapahamakan at hindi ibig ng Diyos na ang tao ay mga pahamak. At ang ganitong uri ng sitwasyon ng tao ay dahil po sa hindi pagkaalam ng katotohanan. Mga giliw naming taga-subaybay.
Opo, kapatid na Benhana, napakaliwanag po ng mga salitang yon. At sa ating po mga taga-subaybay ay uh, ating pong lubos na sampalatayanan at uh, tanggapin sa ating mga kalooban na tayong mga tao ay nasadlak sa uh, pagkakasala na dahil dito ay hindi tayo makawala at hindi tayo makaalis, kundi ang Panginoon ang siyang may ibig na tayo ay maligtas ay katotohanang napakahalaga na ating pong maunawa. Pero dito po sa mga bagay na ito, kapatid na Benhanan, eh, ano po ba ang dahilan ng Diyos at ibig niya na tayong lahat ng mga tao ay maligtas?
May isang tiyak na dahilan ang ating Panginoon Diyos at ito ay nag-ugat sa kanyang pag-ibig sa lahat ng tao na kanyang nilikha dito sa ibabaw ng lupa. At ito po ay mababasa natin sa Aklat ni Juan sa kanyang Kapitulo tres, versikulo labing-sais. Pakibasa po, kapatid na Ayuno.
Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Maliwanag po ang sinasaysay ng banal na kasulatan. Ibig ng Diyos na ang lahat ng tao ay mangaligtas at makaalam ng katotohanan sa dahilang gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan o sa lahat ng tao. Ibig pong sabihin ng mga salitang gayon na lamang ay nangangahulugang itong hindi masukat ang pagsinta o pagmamahal ng ating Panginoon sa sangkatauhan. At dapat maliwanag po sa atin pong mga kalooban at kaisipan na kinapopuotan ng Diyos ang kasalanan. Subalit, iniibig niya ang mga makasalanan.
Itong pag-ibig na ito ang iniuukol niya sa lahat ng tao na nagkakasala na sa halip na sumpa at hatol o kaparusahan para sa gumagawa ng masama, ay inihahayag niya ang kanyang kagandahang loob ukol sa ating mga nilikha niya.
Kaya po ang bagay na ito ay totoong nakamamangha sa mga gawa ng Panginoong Diyos sa atin, mga minamahal na mga taga-subaybay. Kasi po sa halip na tayo po ay parusahan ng Diyos at tayo po ay hatulan ng Diyos ng pagkapahamak, eh inibig niya tayo at kinahabagan na dahil dito ay nagagawa niyang ipatawad sa atin ang ating pong mga pagkakasala. Bakit pag-ibig ang iniukol po ng Diyos sa ating lahat ng mga tao sa halip na sumpain at parusahan tayo dahil sa ating mga kasamaan, kapatid na Benana?
May isang bagay na tiyak na dahilan, kapatid na Ayuno, at sa inyo na aming mga giliw na taga-subaybay. Ang tao, kung kaya ito ay nagkakasala, ay sapagkat may isang bagay na naghahari sa kanilang kalooban. At ito po ay mababasa natin sa Roma siyete labing-walo hanggang twenty. Pakibasa po, kapatid na Ayuno.
Sapagkat ang mabuti na aking ibig ay hindi ko ginagawa, ngunit ang masama na hindi ko ibig ay siya kong ginagawa. Datapwat kung ang hindi ko ibig ang siya kong ginagawa, ay hindi na ako ang gumagawa nito kundi ang kasalanang tumitira sa akin.
Yun po ang isang kahabag-habag na kalagayan ng tao na nasain man niya na gawin ang isang bagay na mabuti ay hindi niya ito magawa. Sa halip na mabuti ang kanyang nagagawa, ang nagagawa niya ay ang kasamaan o ang kasalanan. At sa ganitong sitwasyon, lubos na nahahabag ang Diyos sa tao. Kung bakit? Sapagkat ang kasalanan na nakatira sa tao ay nananaig upang gumawa ang tao ng masama. At dapat po maunawaan natin na walang sino mang tao na may katutubong nasain na mabuhay sa kasamaan. Lamang ito talaga ang sitwasyon at nangyayari sa mga tao. Pinaghaharian ang tao ng kasalanan at yung kasalanan na yon ay tumira sa kanyang kalooban na dumating sa punto na naging sunod-sunuran ang tao. Kapatid na Ayuno.
Opo, yun po ang uh, talagang nakita ng ating Panginoong Diyos na ang kasalanan na nakatira sa atin ang siyang talagang gumagawa at nagkakaroon ng kapangyarihan para ang tao po ay sumunod sa anumang masama na naisin nito. Pero magkagayon pa man, ito, ito po isang mahalagang bagay na dapat nating maunawaan, mga minamahal naming mga taga-subaybay, Kung paano po nagkaroon ng kapangyarihan ang kasalanan sa buhay natin. Paano nga po ba, kapatid na Benhanan?
Ito po ay nag-uugat din at nagpapasimula sa sariling kalooban ng tao. Kapag ka po hindi malinaw at ang tao ay hindi po lubos na nakakaunawa ng mga kalooban ng ating Panginoon, ganito po ang nagiging sitwasyon niya. Mababasa natin sa Santiago one fourteen. Pakibasa po.
Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat.
Ayan po mga giliw naming taga-subaybay. Dahil sa hindi pagkaunawa at pagkaalam ng katotohanan na siyang salita ng ating Panginoon Diyos, ang tao kapag ka dumating sa kanya yung tukso, wala siyang magawa kundi ito ay kanyang sundin. Opo, natutukso lamang ang tao na magkasala dahil sa kanyang sariling pagnanasa. May mga bagay kasi, kapatid na Ayuno, na may pinapangarap ang tao, mayroon siyang ninanasa sa buhay na ito.
Opo.
Halimbawa, dumating sa kanyang kalooban na ibig niya at nangarap siya na magkaroon siya ng kapangyarihan.
Opo.
Na dahil doon sa hindi pagkaunawa ng tamang kalooban ng ating Panginoon Diyos, humahantong ang tao sa iba't ibang uring masamang kaparaanan, makamit lamang niya yung kanyang ninanasa. At dahil doon ang tao po ay nahuhulog sa tukso at maling pagnanasa na kahit pa pangarap ng isang tao ang bagay na yaon, ay hindi niya po maiaalis ang kanyang sarili sa paggawa ng kasamaan dahil walang gumagabay na katotohanan o salita ng Diyos sa kanyang buhay.
Opo. Opo, kaya hanggat hindi po natin naririnig ang mga kalooban at mga aral ng Panginoong Diyos ay mananatiling sumusunod tayo kung ano ang gusto natin. Kahit na ito ay uh, humantong sa pagiging masama o kaya ay mahulog tayo sa pagkakasala sa Panginoon. Kaya dahil po sa mga bagay na ito ay nagpapahayag ang programang ito ng mga mabubuting paraan upang tayo po ay uh, matuto ng iba pang mga bagay na may kinalaman tungkol sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Pero dahil po naman sa mga bagay nito, kapatid na Benhanan, papaano po ba nahayag ang pag-ibig ng Diyos na iniuukol niya sa atin ng mga tao?
Kanina po ay sinabi po ang dakilang layunin at kalooban ng Panginoon para sa ating mga tao. Inihayag niya yung kanyang damdamin na ibig niya na ang lahat ng tao ay mangaligtas at makaalam ng katotohanan. Yung dakilang layunin na yon ng ating Panginoon ay hindi lamang niya ipinahayag o sinalita, kapatid na Ayuno.
Opo.
Ito po ay pinatunayan ng kanyang dakilang gawa na mababasa po natin sa unang Juan tres disisais. Pakibasa po, kapatid na Ayuno.
Sa ganito natin mahihiwatigan ang pag-ibig ng Diyos.
Dahil inialay niya ang kanyang buhay para sa atin at tayo ay nararapat na mag-alay ng ating mga buhay para sa mga kapatid.
Diretso po ang pagsasaysay ng mga talatang ito. Mga giliw naming mga taga-subaybay, hindi lamang sinalita ng Panginoon na ibig niya na ang lahat ng tao ay mangaligtas. Sa halip, gumawa siya ng dakilang paraan upang yung dakilang layunin niya na ang tao'y makaalam ng katotohanan at mangaligtas ay ginawa niya ito ng isang dakilang paraan nang siya po ay magkatawang tao, at bilang nagkatawang tao, yung buhay na kanyang ibinuhay dito sa ibabaw ng lupa ay inialay niya para sa mga tao, kapatid na Ayuno.
Kaya po napakabuti ng ating Panginoong Diyos, mga minamahal na mga taga-subaybay sa atin ng mga tao, sapagkat hindi niya ninais na manatili tayo sa isang kalagayan na magdadala sa atin sa pagkapahamak. Sa halip ay nagnais siya ng pagliligtas sa atin at sa pamamagitan ng pagkakatawang tao mula sa isang maluwalhating kalagayan, siya po ay bumaba sa sanglibutang ito at ibinigay ang kanyang buhay. Kaya hindi po basta na narinig po natin na ang Panginoong Kristo Jesus ay napako sa krus. Sa katotohanan, ang dahilan ng lahat ng ito ay napakadakila. Ito po ay pagliligtas sa atin ng mga nasadlak sa pagkakasala. Dahil po sa mga bagay na ito, nasaan naman po kaya, kapatid na Benhanan, yung pong mga taong nailigtas ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang buhay?
Dito po ay dapat maging maliwanag po sa atin, sapagkat may maling katwiran at kaisipan o konsepto ang mga tao tungkol sa pagkakatawang tao ng ating Panginoon Diyos hanggang sa kanyang pagkabayubay sa krus.
Opo.
Marami po ang nagsasabi na hindi na importante ang anumang iglesia, basta ang importante natubos ako ng Panginoon. Kailan niya sinasabi yon? Nung mapako ika ang ating Panginoong Kristo Jesus. At sinasabi na yung buhay na yon na inihandog ng Diyos sa bundok ng Kalbaryo ay nauukol sa aking kaligtasan. Pero gayon nga bang talaga, kapatid na Ayuno?
Opo.
Gaya ng iyong katanungan, saan po dinadala ng Diyos ang mga taong nangakaalam ng katotohanan at kanyang iniligtas? Ito po ay mababasa natin sa Gawa twenty twenty-eight. Pakibasa po.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Sa kanila'y inilagay kayo ng Espiritu Santo na mga tagapangasiwa upang pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Ito po ang sa ating ipinauunawa. Inihahayag ang katotohanan ito sapagkat malibang ang tao ay makaalam ng katotohanan, kailanman ay hindi niya masusumpungan ang kaligtasang iniaalok ng Diyos, kapatid na Ayuno.
Opo.
Sabi po ng Biblia, mayroong binili ang ating Panginoon ng kanyang sariling dugo. At walang iba, alinsunod sa talata na atin pong narinig, ang binili ng kanyang sariling dugo, walang iba kundi ang Iglesia ng Diyos. Opo, ang Iglesia ng Diyos ay binili o tinubos ng sariling dugo ng ating Panginoon. Kaya nga masasabi natin, mga giliw naming mga taga-subaybay, na hanapin natin yung Iglesia ng Diyos na binili ng sariling dugo ng ating Panginoon.
Opo, ito po ay maliwanag na sa atin po ay uh, sinasalita at iniaaral ng mga sa inyo po mga minamahal namin mga taga-subaybay, yung pong mga tao na natubos o nakabahagi ng pagliligtas ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mahalagang dugo, ay ginawa niyang kanyang bayan, ginawa niyang kanyang iglesia. Sila po yung mga binili ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng kanyang mahalagang dugo. So dahil po sa mga bagay ito sa ating pong panahon naman, kapatid na Benhanan, sa kasalukuyang panahong ito, saan naman po tinitipon ng Panginoong Diyos ang mga taong kanyang iniligtas?
Kung paano sinabi po kanina sa atin, mayroong Iglesia ng Diyos, Iglesyang pag-aari ang Diyos, sapagkat binili na niya ito ng kanyang sariling dugo, kapatid na Ayuno.
Opo.
Kaya napaka-importante po ang papel na ginagampanan ng Iglesyang binili ng sariling dugo ng ating Panginoon sa tinatawag na kaligtasan at pagkaalam ng katotohanan, sapagkat dito ay nagsasabi ang isang talata tungkol sa katunayan na ang Iglesia ay tipo ng dako ng mga kaluluwang inililigtas ng ating Panginoon. Kaya mababasa po natin ito, kapatid na Ayuno, sa Aklat ng Gawa sa kanyang two forty-one, kasama po ang forty-seven.
Sa gayon sila na may katuwa ang tinanggap ang kanyang salita ay nabautismuhan. At sa araw ding iyon ay may mga madagdag sa kanila na halos tatlong libong kaluluwa na nagpupuri sa Diyos at nagkakaroon ng kaluguran sa lahat ng mga tao. At araw-araw ay idinaragdag ng Panginoon sa iglesia ang gayong dapat maligtas.
Maliwanag po ito, mga giliw naming mga taga-subaybay. Una, sinasabi ng mga talata, tinanggap nila ang salita ng ating Panginoon. Sa makatuwid, naunawaan nila, sinampalatayanan nila yung salita ng Diyos na tumutukoy sa Katotohanang ibig ipaunawa sa lahat ng mga tao, kapatid na Ayuno.
Opo.
Nang ito po ay maintindihan at maunawaan, higit na nga, sinampalatayanan ng tao yung salita ng Diyos, sila po ay nagpabautismo. At dahil doon, alinsunod sa talatang ating pong narinig, itong mga inaralan, nakaalam ng katotohanan at tumanggap ng bautismo ay pawang mga taong idinaragdag sa iglesia. Ito yung mga tao na sa pamamagitan ng pagkaunawa ng katotohanan, sa pamamagitan ng bautismong kanilang tinanggap, sila po, alinsunod sa mga talatang ating napakinggan, ay mga taong idinaragdag ng Panginoon sa iglesia at yaon ang mga nangaligtas.
Opo.
Kapatid na Ayuno,
Kaya po sa atin pong lahat ng mga taga-subaybay, napakaliwanag po ng pagtuturong ito sa atin. At kung tayo po ay nagnanais na maging bahagi sa pagliligtas ng Panginoon, sampalatayanan po natin na meron po siyang iglesia na doon ay tinitipon niya ang lahat ng mga inililigtas niya. At kung tayo po'y sumasampalataya sa pagliligtas ng Panginoon, payagan po natin na tayo man ay maging bahagi ng iglesia na binili niya ng kanyang sariling dugo. At sa mga huling bahagi po, kapatid na Benhanan, ano po ang mensahe na nais pong iparating ng pagtuturong ito sa ating pong mga taga-subaybay ng programang itong Ang Kabanalbanalan?
masasabi ko po ang mensaheng ito ay lumilikha ng isang pag-asa sa atin po bilang mga tao. Hindi pa po huli ang lahat, mga minamahal naming mga taga-subaybay, sapagkat sa pamamagitan ng pagtuturong ito, huwag nating ariin na dahil sa bigat ng ating pagkakasala ay hindi na tayo kailanman mapatatawad ng Panginoon. Bakit? Sapagkat mababasa natin ang dahilan sa Gawa ten thirty-four.
At binuka ni Pedro ang kanyang bibig at sinabi, "Tunay ngang natatalastas ko na hindi nagtatangi ang Diyos ng mga tao."
Ito po, tiyak ang kalooban ng ating Panginoon sa atin po na kanyang mga nilikha. Kailanman ang Diyos ay hindi magtatangi ng sino man. Kakaiba ito sa kalooban ng tao. Kung sa tao, minamahal lamang niya ang sa kanya'y nagmamahal at kinamumuhian naman niya ang sa kanya'y namumuhi o napopoot. Hindi ganon sa Panginoon. Ang Panginoon Diyos, alam niya kung ano ang bigat na pinagdaraanan natin. Ayaw ng Diyos na ang atin pong mga kaluluwa ay tuluyang malugmok sa pagkakasala. Kaya tayo bilang mga makasalanan, narito ang isang pag-asang ibig likhain sa ating mga kalooban.
Gaano man kabigat ang ating pagkakasala, lumapit tayo sa Panginoon sapagkat ang Diyos kailanman ay hindi niya tayo itatakwil. Kung makita ng Panginoon ang tapat na puso na tayo po ay lumalapit sa Kanya, sapagkat ang Diyos, sabi nga, ay hindi nagtatangi ng mga tao na Kanyang ililigtas. Kaya sa pagkakataong ito, mga mahal naming taga-subaybay, buksan natin ang ating kalooban sa ating Panginoon. Ipahayag natin sa Kanya ang ating mga kasalanan. Hanapin natin ang iglesia na pag-aari ng Diyos at doon ay ating tanggapin ang kaligtasan na para sa ating kaluluwa. Sa diwang ito, mga giliw naming mga taga-subaybay, ay hinihikayat namin kayo. At ibig ko po na sa pamamagitan po ng pagtuturong ito ay lalong papagtibayin sa ating kalooban ang kahalagahan ng pagkaalam ng mga katotohanan ng Panginoon at ang iglesia na binili niya ng kanyang sariling dugo. Dito ay hinihikayat namin kayong samahan niyo kami sa isang panalangin. Aba, Ama naming Hari, Diyos kang maluwalhati at makapangyarihan sa lahat, dala palibasa ay naghahayag ka sa amin ng iyong kalooban.
Panginoon namin.
Minsan pa'y nasumpungan namin ang iyong kagandahang loob, ang iyong masaganang kahabagan at kaawaan na iniuukol mo sa lahat ng taong makasalanan. Nawa, Panginoon naming Diyos, sa pamamagitan ng mga pagtuturong ito ay mabuksan ang kanilang mga pag-iisip, mabuksan ang kanilang mga kalooban, at sa pamamagitan ng mga pagtuturong ito ay masumpungan nila ang mga salita mong katotohanan na siyang mag-uudyok upang sila man ay makasama namin sa iglesia na binili mo ng iyong sariling dugo at tumanggap kami ng pangako mong kaligtasan.
Opo. Amen.
Pagpalain mo kami sa araw-araw ng aming pamumuhay at patuloy kaming gabayan at bigyan ng mabubuting pagkakataon upang sa mga susunod pang mga pagtatanghal at pagpapahayag ng iyong banal na salita sa pamamagitan ng programang ito ay masumpungan mo ang aming mga giliw na taga-subaybay na patuloy na nakikinig ng iyong mga banal na katwiran. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang lahat ng mga bagay, dala palibasa, mga idinadalangin namin sa pangalan mong Diyos at Kristo Jesus na aming tagapagligtas.
Amen.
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 Lord, who am I? Who am Am I to be blessed? I'm not worthy of your anointment. I have traveled in a wrong road. I lived far from your purpose.
My Father, I caused you pain, I gave you bruises, but you gave your love instead.
I witness your greatness,
My Lord, I've nothing but to sing about your marvelous loving kindness.
Wake me up
and help my soul, I turn to you. I offer my life with you.
Lord, who am I? Who am I to be blessed? I'm not worthy of your anointment. I have traveled in a wrong road. I lived far from your purpose.
My Father, I caused you pain, I gave you bruises, but you gave your love instead.
I witness your greatness,
My Lord, I've nothing but to sing about your marvelous loving kindness.
Wake me up
and help my soul, I turn to you. I offer my life with you. You gave me the strength to begin, to take a new step,
until I'm finally home with you.
I witness your greatness, my Lord. I've nothing but to sing about your Loving kindness. Wake me up and heal my soul. I turn to you. I offer my life with you. Wake me up and heal my soul. I turn to you.
I offer my life with
With you.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Ang programang ito ay maaari ding mapanood sa pamamagitan ng Facebook Premiere, araw-araw sa ganap na ikapito ng gabi. I-search lamang ang ating official Facebook page na M H C Media. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming mga pagtatanghal, mag-subscribe sa ating official YouTube channel na The Most Holy Church. Upang lubos po ninyong makilala ang Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, bisitahin ang ating official website na w w w dot most holy church dot com. Para naman sa inyong katanungan, prayer request, o libreng Bible study sa inyong tahanan, tumawag o mag-text sa mga numerong ito. Sa Smart or Talk and Text, zero nine zero nine, five five five, five zero zero nine. Sa Globe or T M, zero nine two six, three eight three, zero four five four. Sa Dito SIM, zero nine nine one, four one nine, two zero two seven. Maraming salamat po!